Ayun, magandang umaga mga katropa. Kumusta po kayo lahat, no? Ayun, panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, at uh, pupunta muna tayo ng, ano, no, ng munisipyo. Tatanong tayo about dun sa ating ano, no, kung kukuha pa ba ng business permit kasi walk-in sari-sari store. Nakita ko kasi sa ano, ginugol ko. Pag sari-sari store, exempted, no? Pero barangay clearance kailangan. Pero mas maganda itatanong na natin para mas sigurado. Ayun mga katropa, at uh, sige, samahan niyo ako at pupunta tayo munisipyo at dadaan na rin sa <laughs> bayaran ng kuryente, no? Ayun mga katropa, at uh, titingnan natin kung marami may mga gagawin pa tayo, no? Pero abang-abang lang mga katropa kung ano ito. Ayun mga katropa, uh, sa biyahe na tayo, ano? Ayun, at uh, pupunta muna tayo munisipyo para magtanong kung kailangan pang kumuha ng ano, no, ng business permit. Kasi walk-in sari-sari store lang tayo, ano? Pero mas maganda kung meron, no, para ano, kung uh, tawag nito, kung lumaki man yung ano natin, yung store natin, at least may permit na, no. Ayun, at uh, ginugol ko kasi, no, pag uh, sari-sari store exempted, no. Pero yung sa atin kasi walk-in sari-sari store, no, pero sabi <laughs> nila variety store na daw, no? Pero yung, magtatanong tayo para sigurado, no. Ayun mga katropa, sige samahan nyo ako at uh, pupunta tayo doon. Ayun mga katropa, dito na tayo. Ayun mga katropa, nakapagtanong na tayo, no? At uh, D T I lang daw, no? Tsaka yung ano, barangay permit. Ayan, yun lang yung kukunin natin. Ayun mga katropa, uh, kukuha lang daw tayo ng D T I, no? At uh, barangay permit. O sa barangay tayo kukuha ng parang business permit. Ayun mga katropa, at uh, magbabayad muna tayo ng kuryente <laughs> tapos uwi muna tayo, no? Eh, isi-search natin, no, kung anong requirement sa D T I. Pero alam ko I D lang, no. Titignan natin sa may Bayambang. At uh, isi-search na lang natin, no, para makapunta tayong Bayambang kung makakakuha tayo ngayon. Ayun mga katropa, dito na tayo, no. Ayan, at uh, nakakuha na tayo ng number. Bayaran sa kuryente. <laughs> Ayun mga katropa, zero zero eight nine pa tayo, no? Matagal pa yan. Pa pangatlo sa ano, multiple bills.
Mga katropa, yung bill natin, one thousand four hundred eighty-two. Ayan, welding si Kiko, no? Nung ginawa namin yung ano, kaya ganyan kataas. Kaya mga katropa, tapos na tayo magbayad. <laughs> Ayan, at uh, ayan, yung taas yung kuryente natin na last month, nagbayad lang tayo, nasa eight hundred plus lang dahil nag-welding yung kapatid ko na ginawa natin yung natitirang gawain, kaya yun, tumaas siya. Ayan mga katropa, uh, uwi muna tayo, no? <laughs> Wala tayong data, no? Hindi tayo nakapag-data. Wala akong load, hindi na nagpa-load na. I-search muna natin yung D T I sa Bayambang, no? Uh, Friday naman, no? Siguro by Monday doon tayo pupunta. Pero titignan natin, no, kung aabot tayo itong oras na to. Pupunta na tayo doon, no? Okay, mga katropa, dito na tayo, no? Ayun, at uh, hindi muna tayo pwede pumunta ng D T I pala. Kailangan natin ng uh, barangay permit. Ayan, baka hanapin, no? Tapos kailangan ma-establish muna yung ating tindahan. Kung ano yung pangalan. Ayun, mga katropa. Kailangan may print na, no? May pangalan na. Ayun, mga katropa.
Two hours later.
Babara na tayo doon sa baba. Ilalagay natin yung lagayan ng sabon tsaka yung lagayan ng towel doon sa C R, no? Nakalimutan ko yung pala na, hindi pa pala na ilalagay para matapos na natin. Ayan, sige, samahan niyo pa rin ako. Mga katropa, <laughs> mga gamit natin, hindi pa, hindi pa nakaayos. Kunin muna natin mga ilalagay natin. Nandito na ito. Okay, sabitan ng towel. Tapos, sa ano na, sa sabon. Ayan, at uh, sabon, shampoo. Ayan na. Kakaiba to na kailangan sabay mo isara para magpit. Ito pala ilalagay natin. <laughs> Kulang, hindi pa pala na ilalagay ito, no? Tsaka yung wala pa tayo salamin pala, no? Lagay na natin para mabawas na lahat ng ginagawa natin. Ito, nakalock to, no? Ilalak natin para ano. Iba yata yung susi na kuha natin. Ah, hindi, tama. Yan, mga katropa. Ayan, at ako napapansin nyo. Ayan, wala pang ano. Wala sabitan ng towel. Tsaka ano, sabon. Wala pa rin salamin dito. Yeah, dahil hindi nagagamit, eh, nagkukulay ano na, no?
Ayan. Kailangan malinis siya, no? Baka mag-stuck yung ganyang kulay. Ayan katropa. Lalagay na natin. Siguro dito natin ilalagay, no? Diyan. Ilagay ng sabon. Pwede rin doon, no? Kaya lang, titingnan natin, no? Tapos yung lagay ng towel, mas mainam dito, no? Kasi dito yung salamin. Ayan katropa. Pwede natin ilagay dito, ano? Dito, dito. Yan, ganyan. Para sa towel. Okay siya dito, no? Kaya lang, iniisip ko kasi, ayan, kung napapansin nyo, pag naligo ka dyan, ang towel, hanggang dito, pag nakasabit. Kung maliligo ka dito, ayan, sa pwesto ko, matatalsikan siya, no? Mababasa, no? Kaya sa tingin ko, hindi siya okay dyan, no? Mas mainam siguro ita, dito natin talaga ilalagay sa side na to, yung shower. Dito sa side na to. Mas mainam. Ayan. Okay lang na malayo, no? At least, hindi matatalsikan. Tsaka okay lang doon. At least, kung naghilamos ka doon, sabay nandun yung towel, punas, malapit. Kasi doon yung salamin. Mga katropa. Ayan, mga katropa, okay na. Nakaisa na tayo. Lagay naman na sabon, na. Ayan, mga katropa, ito yung susunod natin ilalagay, no? Ito galing IKEA to, no? Galing na Saudi. Yung gagamitin natin. Kasi parang hindi na tayo bumili, no? Kaya binili to para <laughs> meron na tayong magamit. Mga katropa. Ayan. Bawat isa meron namang ano, no? Pasok lang ganyan. May tornilyo. Ayan ang tornilyo niya, parang naubos na yata. Kaya ito, ilalagay muna natin to, no? Hindi natin ma-assemble kung hindi natin ilalagay ito mga Kailangan nakalagay na para bago natin sukatan barena sa wall. Medyo matrabaho nga lang to, no? Itong ano na to. Yan mga katropa. Tingnan nyo naman yung tornilyo niya. Ganyan kaliit. Yan pag nakaside. Yan mga katropa. Pag tinornilyo pala, kailangan nandito na to, no? Nakalagay na kaagad. Nakaganyan na siya. Tapos, tsaka ito i-screw na ganito, no? Tapos tsaka natin ilalagay yung plastic niya. Ganyan lang yan, no? Ilalagay lang natin. Tsaka ito, tatlo yan. Ayan, ayan. Ay, baliktad. <laughs> Ayan. Ito yung tingnan, baliktad pala. Kaya katropa. Ganito pala yung sa baba pala ito, ito, ito. Kaya walang problema. Pero ganyan talaga siya naka-design. Ayan mga katropa, ganyan siya. Tapos sa pinaka-scroll lang, dalawa no. Ayan, dyan lang sa kabila na yan. Ayan, at uh, ilalagay na natin. Yung mga dala. Ayan, at uh, titignan natin saan natin ilalagay, no? Kung dito. Dito parang istorbo siya, no? Pag nakatalikod ka. Kaya kunwari, naliligo ka. Ayan siya. Ayan. Mas mainam sa harap, no? Para madali makuha yung tubig. Ay, tubig yung ano. Tawag nito. Yung shampoo or sabon, no? Mas mainam siguro dito. Ayan, ganyan na. Yung mga katropa. Pwede dyan, no? Pwede rin dito. Sa side na to. Para hindi masyadong makita na. Kaya mga katropa, humingi ako ng suggestion, no? Gusto dito daw, dalawa nagsabi. Kasi nandiyan na shower. Nakaharap ka nga naman. Ang akin lang, pag nandito siya, pag nag-shower ka, pwedeng yung siko mo, tatama siya doon. Medyo may talim kasi stainless yun, no? Ngayon, Dito natin ilalagay. Kasi pag lagi nababasa yun kasi kahit stainless yun, no? Eh. Da, meron na kasing ganyan, no? Gumamit na kami ganyan, matagal na. Uh, sa Pampanga, no? Nag-ano siya, no? Pumapangit pag lagi nababasa. Kasi kung dito siya, talsik lang, no? Hindi lagi nababasa. Or kung hindi man, sa tingin ko mas okay siya dito, no? Parang yung sabon, yung tagas pagbagsak, dyan na kagad, no? Ayan, at dito tayo. Kaya dyan tayo bubutas. Ayan, mga katropa. Dito tayo, no? Ayan, at uh, dyan sa side niyan, dyan na natin nilagay. Siya dyan yung shower, no? Kasi pag nilagay natin doon, okay siya doon para sa akin. Kaya lang, konting problema pag naligo ka dito, no? Nagsasabon ka. Yung siko mo baka tumama, pwede siya tumama, no? Kaya dyan natin nilagay. Ayan, at uh, ilalagay na lang natin yung mga plastic. Mga tropa. Ayan. So yan, no? Sabon, tsaka shampoo. Matigas yan, no? Uh, puwersa. Ayan. Ayan, mga katropa. Ayan, at okay na. Ayan, at okay na sa C R na to. May lagayan na tayo ng ano. Tinaasan natin yung towel, no? Kasi hindi naman ganun kataas. Mas mataas pa nga yung sa taas na sa bahay. Yan. Uh, mas mahirap kung mababa, no? Tapos salamin na lang ang kulang dito. Hanap pa tayo ng salamin. Ayan mga katropa, eh, C R natin dito sa may tindahan sa may baba, no? <laughs> Para mas maluwag pa ito yata kaysa sa taas, no? Ayan, nailagay na natin yan. Tapos sabitan ng ano, ng towel. Ayan, at in-spray na natin tubig yung ano, no? Para kasi mainit, no? Nakasara lang to, no? Ayan, at uh, ayan yung ating bidet, yung shower, yung sa ano, uh, towel. Tapos yan, yung ating uh, lagayan ng sabon tsaka shampoo. Ayan, at uh, kailangan lang natin dito ngayon, salamin, lagayan ng basura dyan, tsaka brass, panlinis, no? Ayan. Ayan mga katropa, ayan yung ating C R dito sa baba.
Ayan mga katropa, uh, sisingit na natin ito na itong, itong maliit, oh, hindi pa ito nakapix, no? Kaya i-screw natin yan. Para steady na rin, no? Nang hindi na magalaw. Ganyan na lang yan. At sinubukan ko dito, no? Para matakpan yung outlet natin, pero hindi daw maganda. <laughs> Yan lang ang suggestion. Kasi dun yung entrance natin. Kasi pagpasok mo, empty dyan. Pag ganyan siya, mas okay. Kaya yan. Kaya dyan na lang siya. Kaya mga katropa, i-fix natin itong maliit, no? Kaya mga katropa, i-screw na lang natin, no? Kasi itong mga to nakapix na yan, no? Para hindi magalaw, no? Siyempre ito, i-fix rin natin. Ayun, nadagdag natin, no? Maliit lang kumpara dito. Yan, ninety yung haba, ito sixty lang, no? Yan, mga katropa, okay na tayo dyan, no? Yan, at uh, medyo matigas na. Ito <laughs> dito ilagay natin, dalawang tornilyo, doon isa lang, no? Yan, mga katropa. At uh, pag nagkalaman na yan, mas titigas, no? Eh, mga katropa, eh, yung kaganapan, no? Ayan, at uh, nakita niyo naman. Ayun, mga katropa, siguro tatapusin na natin yung ating maiksing video sa araw na ito. Ayun, at uh, maraming salamat sa panonood. Ingat po lahat. Hanggang sa susunod. God bless.